Oh, dito kami kay Kuya. Panahon ng Lolo Papong ko. Sila yung mga nakatira, kapitbahay. Ito sa inyo, Kuya. Ayan. Ito kay Lolo Papong dito. Ayan. Ito.
Ayan yung bato, ayan yung bato dyan.
Ah, yung bato na ano? Pinakahagdan.
Talaga yung tandaan ng
Oo, yun, yun, yun. Ito. Oo. Matagal na, no? Ilang taon ka na ngayon?
68 na.
68? 70 na. Oo. Pero kayo nandito pa, no? Sila Lolo Papong, wala na eh. Ayan.
Correct.
Ayan. Dati kay Lolo Papong na bahay. Ito, itong area na to, no?
Diri na namon iya balay ko.
Oo. Lupa lang, yung lupa.
Oo, palpa.
Oo. Iba na itsura. Kayo talagang dito na, kapitbahay.
Naiha na kami.
Oo, yan. Mga ano ni Lolo Papong ko.
Oo, kay pakasawa.
Kapitbahay, yun, si Kuya. Ano na siya? 70? 68.
68.
Oo. Ayan. Ito, may birthday yata sa kanila. <laughs> Binablog ko eh. Ayan, birthday.
Dito sa Kuban.
Ah, bali to, La Paz Street.
Oh, La Paz Street.
Tapos, bayan ng Burauen, no?
Kung hin-o nim tatay sa bangko pa man.
Ah.
An im tatay hin-o?
Nanay ko si Nene.
Ah,
Nene, anak ni Lolo Papong.
Iko, ani ni?
Oh, Ate Bertie.
Ini, tatikan ni.
Tiyata niyo, sino ano ko, di ba, asawa ko Nene.
Oo, ini.
Oo, Mama Nene, anak ito.
Iti ka ni Juan, ni Nita.
Eh, si Mama Nita, tiyahin ko. Oo. Nakarating daw ako dito, sanggol pa ako. Eh, ngayon, senior na ako eh. Oo, si Mama Nita boy, andyan, kasama namin kanina. <laughs> Ah, kapitbahay ng lolo ko pala, mga bata pa sila noon. Ayan. Ayan si Kuya. Oo.
Daddy, may binibenta siya malapit sa may market, market. Malapit
Libingan ng Bayani.
Oo, sa Taguig.
Taguig na ngayon yan.
Bedroom.
Taguig na kami. Sakop na kami ng Taguig, hindi na Makati.
Oh, Taguig na.
Oo.
Two bedroom.
Magkano daw?
Ilang area mo?
80 square meter.
Ang lot, 80.
Ayan, yung mga Bahay nila nung araw.
Bahay mo, up and down. Ah, 80.
Ayan, mga antigong bahay.
Ha? Ah,
La Paz Street. Yan. May katabi.